Good morning mga idol ko. Ayan mga idol, dedo ang ilan sa mga alaga ko. Grabe, parang inaswang mga idol. Namatay ata ito sa takot. Grabe yung ginawa nito sa alaga ko mga idol. Ipaliliwanag ko sa inyo mga idol kung bakit. At para na rin maging aware kayo at hindi mangyari sa inyo.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.
Ayan mga idol, kamakailan lang paggising ko ito na ang nadatnan ko sa aking mga alaga. Puro patay at ang iba ay sobrang hihina na. Isa-isa ko inilabas ang mga namatay para tignan kung may mga sugat. Pero wala naman akong nakita. Nakakapanghinayang ito mga idol. Namatay ang mga pure breed kong Kaber at Rhode Island Red. Nakasiksik pa yung iba, halatang natakot, at yung ibang ang hihina parang ewan. Lagot talaga gumawa nito sa alaga ko. Dami ng patay mga idol. Nakasiksik pa yung iba. Inilabas ko yung mga patay idol at mamaya ay pakikita ko sa inyo mga idol kung sino ang salarin dito. Itong mahihina mga idol, namatay din ito. Hindi rin sila nakasurvive. Chinek ko pa yan mga idol kung may sugat o kagat. Pero wala rin akong nakitang mga sugat.
Buti na lang hindi nadamay itong medyo malalaki. fifteen piraso ang namatay dyan mga idol. Kasama ang mahihina. At ang salarin mga idol, bakit namatay ang mga alaga ko? Dahil din sa alaga kong ito. Ayan mga idol ang alaga kong si Nani. Naabutan ko na sa loob na ng kulungan ng sisiw. Pumasok sa kulungan para uminom ng tubig galing dun sa painuman ng manok. Ang masaklap mga idol, sobrang heret at maraskal ang alagang kong ito. Nakatali ito mga idol, nakawala lang sa talian niya kaya dumiretso sa kulungan ng sisiw at pinag-aapakan ang maliliit kong sisiw. Sobrang bait nito mga idol, hindi ito kumakain ng iba kong alaga sa bakuran. Nadali niya lang talaga yung mas maliliit sa kanya kaya chinek ko ang mga sisiw kong may sugat o kinagat. Kawawa naman ang fifteen heads ko na sisiw. Wala na rin akong magawa dahil nangyari na. At kahit binakod ko na ng kawayan ito, nakahanap pa rin ng butas at sinama pa ang mga anak nito. Nagdagdag ka pa ng lima. Sana hindi kasing heret at sobrang kulit ang mga ito. Ayan Nani, pati ako nahirapan sa'yo sa paglabas. Ayan, naging aral ito sa akin mga idol. Dapat talaga laging naka-secured ang talian o kulungan ng ibang alaga upang hindi na makapatay ng ibang alaga sa bakuran mga idol. At sana wag rin mangyari yung nangyari sa mga alaga ko katulad nito. Ito pa naman yung mga last breed ko na kaber. Yung parent stock nito ay naibenta na.
Kaya pala yung mga itsura ng mga sisiw ay mga napisat. Tapos yung iba kaya pala nakasiksik sa gilid sobrang takot at hindi rin nakaligtas sa ipit. Matindi talaga tong si Nani, patay ang fifteen heads. Hanggang dito na lang mga idol. Ingat and happy farming with heart.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.